Ayun o. Dito po nakita pumasok yung ibon. Hindi pa naman nalabas. Nakapagtaka. Saan kaya pumunta yun? Ibang klaseng ibon yun eh. Iba-iba kulay. Ayun o. Ayun dinaanan niya oh. Pugad kaya dyan sa loob. Nakapagtaka. Nasaan na kaya yun?
Magandang araw nga pala sa inyo mga far. Eh, apakaangas. Tamang outfit check muna naman tayo dyan oh. Tapos ito, tamang break time muna kaya ito na naman ako. Feeling pogi na mga sasalamin. Talaga pogi, mukhang gagawa ng hindi maganda maganda ang gagawin sa magandang magandang tanawin. Kaya ito maaliwalas at matahimik na parang hindi mahugot. Kaya naisip ko, what if kung hindi talaga mahugot? Ano nang gagawin ng mga lalaki at saka babae ngayon? At syempre, tamang isip muna ako ba't nagkakaganon yung mga ginagawa nila. Totoo ba talaga yun yung ayaw mahugot? What if kung ipasok mo naman tapos maliit, tapos jots, tapos ayaw mahugot, eh wala naman sima yun. Kaya minsan nakakatrauma na eh. Lalo na yung paiba-ibabaw niyan, yung tinatawag lang spaghetti pababa. At syempre, kailangan natin ng ano, maligayang maligaya ito sa buhay. At syempre, kailangan pa rin yung bilang lalaki at babae. Kaya minsan talaga iniisip ko, kahit mataba yung nota mo, tapos mahaba, tapos ayaw naman mahugot, wala rin. Tapos ito, feeling pogi na naman ako na ito, tamang duyan, tapos nagbibideo yung sarili. Sira ulo na yata ako minsan eh, kasi minsan puro kalokohan na sa isip ko eh. Wala sa kanya, tapos biglang tatawa, ganyan, oh, ayan oh. Puro nakaka-insulto eh, di ba? Tapos maya maya biglang seryoso. Kala mo, laging tulala eh. Tapos yan, biglang tatawa na naman ng walang dahilan. Ay nako, buhay talaga oh. Tapos napansin ko rin kapag ang mga langgam naglalakad, isa lang sila ng lane. Lalo na pagpabalik na may karga silang pagkain. Tapos maiba ulit ako. May napansin din ako, bakit kaya yung ipis lagi nasa pudding? Karamihan ng pudding may ipis. Pero hindi naman lahat. Minsan paa lang yung nakikita ko. Minsan yung parang ano niya, antena lang niya sa ulo. Ilang beses na ako nakakita ng ganun eh. Tapos ito, napakaraming gatong dito. Wish ko nga sana wag siyang umulan ng umulan sana siguro. Sa pagkakataong ito, maganda pa yung panahon. Medyo mainit-init pa at maaraw-araw. Pero maya-maya, parang uulan na rin siguro. Ito yung unang video na ano, hindi pa nabuhos ng malakas yung ulan. Napakadaming kahoy dito at panggatong. Talagang sawa-sawa ka. Pero maiba ulit ako. What if kung yumaman ka pero wala ka naman pera? Ang hirap siguro, no? Tapos ito, bumalik ulit ako dahil sa pagbibideo natin. Umakyat na nga pala ako sa duwat. Napansin ko napakarami ng hinog at napakarami ng ano, mga maniba. Ang sarap na naman ito kain-kainin ng walang humpay, ng walang dahilan. Minsan talaga, kung gusto mo pag-isa, lalo na kung wala kang kasama, kasi nagagawa mo kumain mag-isa eh. Yung alam mo yun, pero hindi ka naman masasabing madamot. Ano lang ito, kakainin ko. Napakalasa niya talaga. Lalo na pag hinog na hinog na, malambot, manamis-namis na maalat-alat na maasim.
Tapos ito, nasa taas nga pala ako ng mga equipment. Ito, tingnan nyo kung gaano kataas to. Ayan oh, ang ganda ng tanawin, kitang kita ko na parang akong nasa Amerika. American, Asian, China. Tapos ito yung tapat ko na nga pala yung puno dito ng nyog. Ayan oh. Napakataas dito. Ayan, ang daming hinog. Kuha ko ng kuha kasi wala namang magagalit eh. Nagagalit lang dito yung puno. Kasi pag nabali mo yung sanga, magagalit niya. Siyempre masakit yun. Tapos may mga kasama ko rito sa gilid. Puro antik. Masakit din sila mangagat pero lambing lang yun. Kailangan mo lang silang iwasan. Wala ko rito, ini-enjoy ko yung pagkuha ng mga hinog kasi talagang napakarami. Habang kumukuha ng hinog, kinakagat din ako ng mga antik. Pagkuha ka ng kuha ng hinog, kakagatin ka rin. Ayan oh, tamang mukbang na naman ako nito. Napakalasa, par. Ang sarap talaga kumain pag wala kang ano, pag may pagkain ka tapos wala kang kasama. Tapos nasa taas ka ng puno, hinanap ka nila kung nasaan ka. Hahanapin ka lang kasi tatawagin ka.
Tapos ito na, nailagay ko na sa bilao. Ayan nga pala yung mga nakuha ko. Kaya nga konti yan kasi busog na ako sa taas. Ito na lang yung mga nasa bulsa ko. Tapos inilagay ko sa bilao. Para maganda-ganda naman tingnan. Ayan o. Mga kulay-kulay, ano, violet naman, ano, kulay pink. Tapos ayan, food trip na naman ako dito. Walang magulo. Ayan o. Kahit manghingi kayo, di ako bibigyan kasi wala kayo rito. Diba? Tamang food trip ako nang walang ano, kasama. Asan yung mga kasama natin dyan? Ayaw tayo lapitan. Ayan, pinapainggit ko pa kayo. Maglaway kayo kasi maasim to. Ay, hindi pala to maasim. Matamis pala to. Tapos ayan, kain lang ako ng kain dyan. Iniisip ko kung paano lumaki yung nota natin ng walang Titan Gel. Tapos, mahirap din yung bumaon ng bumaon kasi lalo na kapag ano, ayaw na mahugot, nakakaba na talaga. Nakakatrauma na minsan. Tapos ito, tinignan ko nga pala yung butas ng kahoy dito. Napakaraming kahoy nga pala rito sa gilid. Ayan oh, napakaraming panggatong. Pwedeng ulingin yan. Siya nga pala, dito nga rin pala namin nakuha yung bayawak. Napakalaki yung bayawak. Tinatawag namin siyang Jumong. Kaso babae siya, nakapagtaka ba't Jumong naman itatawag namin. Tapos ito na nga pala yun. Ito nga pala si Jumong. Napakamabait niyan. Totally, pag pinakain mo yan, maarte yan eh. Ayaw niya ng mga tuyo, gusto niya yung mga karne. Ngayon kasi yung panlasa niya eh. Hindi siya tumatalino daw siya kapag ano, eh, no, buhay yan. Hindi namin siya sinasaktan kasi alaga namin yan. Napakalaki eh. Parang Komodo dragon na siya, parang dinosaur na. Ayan oh. Si Jumong yan, tinatawag nilang Jumong. Hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Take care, Jumong. I love you all. Babush!